Umiinit na, side. Nakakuha ka na ng tampa dito, side. Marunong ka naman magtanim. Hmm. Mang sasapol tong punla nyo na to.
Ha?
Sasapol. Ang ganda tubo, oh.
Sasapol na naman saan?
Oh. Hmm. Oh.
Di pa na itatanim. Sasapol na.
Ngayon oh, ang ganda nga ng kula, oh. Babawasan nyo pa yan. Nakaligtas sa pag-ulan-ulan. Oh. Ah. Red Dragon. Hmm. Oh, tingnan mo siya, ang ganda, no? Oh, wala pang damo, oh. Ah. Hmm. Babawasan nyo pa ba yan? Huwag na. Oh. Hmm. Patubo. Ang side. Magi tanim ka na, side. Bigyan na ng tampa to.